Ayan, magandang umaga po at narito po yung update natin kina Maylin. Ayan po si Teacher Nida. Ayan. Mukhang busy po sila.
Ayan, nag-aayos na po sina, ayan, nag-aayos po sina Maylin.
Ayan na po.
Ay, kay Ninita ata.
Ayan na po si Ninita at Maylin. Nag-aayos na po sila.
Ito nga po at mag-i-empake na po si Maylin at saka si Ninita. Wala, malungkot para si Ninita. Malungkot ka ba, Ninita?
Hindi.
Hindi. Ayan. O, pasensya na ha, kasi pasensya na po doon sa mga, ayan, alam ko medyo hindi maganda po yung comment, pero alam ko naman po lately maiintindihan nyo lang din po yung sitwasyon. Ito po ay ginagawa namin para po sa mga bata at sigurado po na mas mapapabuti sila doon sa lilipatan nila kaysa dito naman po ay okay naman po talaga din sila at kasama namin sila. So, masakit din po sa loob ko na mawala itong dalawang bata dito. Kaya lang, yun naman, lagi ko naman din silang makakasama araw-araw. Ako magsusundo, ako din pa rin magpapalo up sa school. Ito lang po talagang titirhan ang talagang iiwanan na ni na Maylin at saka ni na Ninita. Pero andito pa rin, dito lang naman po dito sa San Pedro. So sana po maintindihan nyo din kami. At tulad po ng sinabi namin at ni Pugong Byahero, hindi naman po namin talaga pababayaan itong mga batang ito. Andun pa rin po kami sa kanila. Ang yun nga lang po, ano lang po sila ng kanilang titirahan. At yun naman din pong lilipatan nila ay kapamilyang tunay din namin na din. At mas, alam ko mas mapapabuti. At Maylin, Ninita, hoy Ninita, tingin, magugustuhan mo dun. Ikaw, Maylin, okay lang ba? O, iyan ha, Maylin ha. Sana maintindihan mo. O, si Ninita po, medyo hindi yan gaanong niyang naiintindihan pa. No, sana maintindihan mo, Maylin, ipaliwanag mo kay Ninita, ha?
Opo, naintindihan po namin.
Na kung gagamitin niyo po ito.
Opo, naintindihan po namin kung gagamitin niyo po ito.
Yung bahay, oo.
Itong bahay.
Oo, kasi yung hindi naman po ano, no, hindi naman po mapapasama yung mga bata. Andiyan pa rin kami, Maylin. O, sa Pasko, magsasama-sama pa rin tayo. So, ito kasi i-repair talaga at papaupahan na din namin sa iba. At siguro, sa isang banda, makakatulong naman din po kina Maylin din at saka kay Ninita yung kikitain din itong apartment. At yung lilipatan naman po nila ay willing talaga din talaga sila doong patirahin. At anytime po, pwede ko naman kayo doong madalaw.
Oh. Ah, yun naman po pala, nanay.
Oo, aanuhan ko pa rin kayo doon. Ayusin niyo yung ano. Basta pupuntahan ko pa rin kayo doon, ha?
May, ay Net. Net. Okay lang yung ibang damit na ano, pwede namang iwanan muna yung iba. Kahit balikan na lang. So, yung maayos yung damit na pwede nyo isuot na pang araw-araw, ayan.
Babalikan na lang natin.
So, pwede naman balikan. So, yung kasya lang sa maleta. So, marami-rami na rin kasi silang damit. Kaya, <laughs> tiklopin mo, be.
Uwi mo ba ng Davao yan? Wow!
<laughs> Oo, pag ano, isi-separate na lang natin yung iba, ilalagay natin sa isang maayos na lalagyan or kahit dito, tapos iwan naman yung lalagyan kasi meron naman sila daw doong ano.
Paborito niya yan eh. Sa isang box. Oo.
O, okay na ba yung damit mo, yung mga sinusuot lang, o ilang pang araw-araw, o ayan mga kasya
Tapos yung iba, ilagay na lang natin sa kahon.
<laughs> sa ibabox, pwede rin.
Itatawid naman, lilipat lang naman ah.
Eh, titingnan muna natin kung ano yung magkakasya doon.
Uwi ka.
Kasi anytime naman, oo, pagka may kailangan pa kayo, di sasabihin nyo, pupunta kayo dito, kung susunduin namin kayo doon uli at dadalhin natin doon, ha?
No? Uwi ka.
Ano, Net? O, magpapakabait doon, Net. Hoy, Net.
Opo.
Magpapakabait doon, ha? O, kung ano yung ginagawa dito. O, sabi ko sa inyo, yung kwarto nyo doon, ha? Laging pananatilihing malinis. O, ayusin mo yung tiklop. O, ayusin mo, baliktarin mo. Hindi ganyan. O, ano yung turo ko pagtitiklop? Ayan, so para matuto na din kayo doon. Yun naman sa pagluluto naman doon, hindi naman sila din po paglulutuin ng sila lang, no? May mag-a-assist. Basta sa pasukan, di ba? Madaling araw kayo.
Opo.
Alam nyo na yung gising nyo, di ba? O nagising kayo ng 4 o'clock, dadaanan ko kayo ng 5 o'clock para nakaligo na at yung inyong mga pinagkainan, kung kakain sa umaga, ha, liligpitin ha.
Opo. Opo.
O yun, liligpitin. No, mabait naman yun, yung titirahan nyo. Ganun lang, ha? At baka bukas, o maihatid ko na kayo. So, may Christmas party pa naman kayo eh. Be, alika, ganito nagtitiklop niyan. O, ayan, ha?
Nahirapan siya dahil may kamay.
May kamay. O, nakita mo ito, Net, ha?
<laughs>
Pero hindi pa ito plancha, o. Igaganon mo lang, o, tingin, ganyan. O, papantayin mo siya pareho, ganon. O, yan. Ganon nagtitiklop ng polo. So, mas, ano nga, inihahanger naman talaga ito, no? O, yan. Igaganon mo lang siya, Net. Ayan, ha? O, nakita mo? O, dinoble. Tapos, ganon ulit. O, alam na ito ni Mylene. Kaya, Mylene, turuan mo si Net, ha? Huwag mo siyang pababayaan dun. Tsaka ano naman, lalo ngayong bakasyon, lagi din ako doon para ma-assist ko sila, no? Para maano ko din doon sa titirahan nila kung ano yung kailangan nila, kung ano yung gusto nila.
Ngayon na mauna.
Ano? Ano kailangan pa ni Ninita? Huwag kang mag-ano kung may maiwan dyan.
Babalikan naman.
Babalikan naman natin, ha?
Oo, pag ano, ba, pwede naman.
Pantalon? Oo, yung mga susuotin mo.
Oo, sinusuot mo yan eh.
Yung hindi gaanong sinusuot, iwanan mo na lang dito, ha? Oh, ito na yung polo. Ganito, oh.
Isusunod na lang namin doon.
Paplantsahin pa naman, oh. Kahit yung mga ilang pang-alis lang muna, ang importante yung pang araw-araw, balikan lang para maisuot. Ha? Tsaka yung underwear nyo. Oh, ihiwalay. May pouch kayo, di ba? O, doon ilalagay. Oh, ano yan? Ayan, ayusin nyo na lang. Para pagka ano, di ba, balikan na lang natin. Ana? Nea, bagong ligo. O, upo ikaw. O, aalis na si na Maylin. Ano ang feeling? No, Nea, ha? Di ba sabi ko sa i-repair natin tong apartment. Kasi makakatulong din naman ito kay na Maylin, no? Pandagdag nila sa allowance din nila. So, doon kasi, libre din yung titirahan nila. Libre na din po sila doon lahat. Pati pagkain, no? Kaya, thank you din po doon sa sponsor nila na kaagapay din po namin para sa kanilang pag-aaral. Ayan. <laughs> Oh, ayan. Souvenir sa'yo ni Maylin. Oh, ay, Nea.
Pwede.
Nea. Oh, ano?
Ah.
Ano pakiramdam na siya na bunso? O ano?
Malungkot na masaya kasi maganda daw yung lilipatan nila.
Ah, maganda naman. Oh,
Sabi nga ay maganda yung lilipatan.
maganda. Oo, maganda doon. Baka ikaw doon din, ano, sabihin mo. Doon ka na rin. <laughs> Gusto mo ba doon? Sumama kay na Maylin?
Sama ka sa akin.
<laughs>
Di masakit!
O, hindi bale, pupuntahan naman natin sila araw-araw din. Pagka yung ano, magkakasama rin naman kayo sa Pasko. Kasi dadating si Nanay Lorna at
Pag, paano nanay pag ano? Pag pupunta dito, mama ni Ninita.
oh, eh, walang problema. Hindi pupunta din dito sa amin. At saka doon naman kay Ina-Ina yun, kay Pugong Byahero yung tutuloy.
Mm.
Mo ta. Oh, gaganunin mo lang. Yan.
Ayun kaya.
Oh, ito, nakita. Tingin.
Ayun.
Oh, yan. Ha? Oh, nakita mo? Oh. Igaganon mo lang siya. Oh, di ba maayos? Oh.
Mm.
Oh, di ba maayos? Oh, ganon.
Mm.
Hindi yung
Okay,
Hindi yan mo
ginaganon mo
Ninita.
kay
lang. Oh. Hindi, okay lang. Ayusin mo lang. Basta, kasi ililipat nyo yan doon sa cabinet, kailangan maayos.
Haba naman.
Ha?
Mm.
O, madumi.
Okay lang.
Huwag kayong madumi.
Mm.
O, isama.
Bakit?
Ayan.
Basta Net, yung sinasabi lagi namin ni Nanay ha, huwag mo kakalimutan ha.
Baba mo na.
Opo.
Mm.
Araw-araw naman din makakasama ko yan kasi sinet kasama ko rin sa school.
Oo. Oo, yun.
Tapos susunduin. Yun lang yung pagtulong lang at paglipat lang.
Paglipat lang ninyo.
Kasi nga iiwanan na nila itong bahay na.
Kuha na ninyo itong bahay.
Ayan. Ako ayoko din sila ditong umalis ito, Herns. Kasi ako nalulungkot din na Hindi na sila dito sa bahay. Kaya lang, kailangan talaga maintindihan po ninyo. Naiiyak para si Ninita. Mami, mismo Ninita itong bahay?
Opo. May pasok ko.
Naku.
Ano no?
Naiiyak na si Ninita. Naiiyak na siya.
Oo nga, naiiyak si Ninita.
Tulungan mo siya magtiklop.
Ayan. Tulungan si Ninita.
Tulungan mo si Ninita kasi hindi pa siya marunong sa ano.
Ayan, nagtutulong-tulong. Ayan po, nagtutulong-tulong po yung tatlo.
Ayusin mo yung pagtiklop, hindi ganyan.
Gusto ko magtiklop.
<laughs> Tiklop mga bata. Ayusin mo. Yan, o, marunong-runong na si Ninita. Yan, yung mga pajama. Saan ang pajama mo, Net? Net, pajama.
Kailan natin sila ihahatid?
Baka bukas na siguro kung ano. Kasi nga, yung naka-schedule lang itong mag-ano eh. Yung pagliligpit. May ano pa may, yung t-shirt mo, shorts. Kahit mga isang linggo lang muna. Pwede naman yung ano, iwanan na lang doon sa amin sa bahay. Yung ibang yung gamit. Tapos babalikan na lang nyo doon sa may amin. Yan, very good na Ninita. Nunong ng tiklop. Ayan, baliktarin mo muna ha. O, yung mga hindi gaanong gagamitin, ihiwalay na ha. Net, yung hindi gaanong sinusuot. Pajama, net, pajama mo. Ayun o, pajama. Ano ba ito? O, jacket mo, oh. Malinis ba ito, net? Jacket? Tutulungan natin si Ninita. Ayan po, at sana doon po sa mga nag-comment at nanood, huwag naman po kayong ano, huwag naman niyo po kami i-unsubscribe, no? Patuloy niyo po pa rin kami suportahan. Alam niyo, ginagawa namin itong vlog din na ito para din po doon sa dalawang bata. At sa pamamagitan po nito ay napakalaking tulong niyo po sa amin, mga charity viewers. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta niyo po sa kay Tito Herns, no? At ganoon din po sa Tres Marias. Ayan. At hindi naman po namin sila pababayaan, no? Yan po yung hindi mangyayari. Kahit wala po sila dito sa bahay, eh, may nagsabi nga, yung daw ibang, ano, ibang PB scholar. Ganon din po sila, no? Parang wala ding, ano, katulad ng sa iba na, ano, na nag-aaral, naging, kung may nag-compare kila Irene, kina, ano, yung Tres Marias ng Abra, ganon po din sila, kumikilos sila ng independence sila, no?
Ito pala.
Ganon din sila Maylin.
Ano yan?
So, medyo may adjustment lang po ulit, pero bandang huli po, alam ko, maintindihan niyo din po kami.
Po, yan po, at abangan nyo na rin po yung para ma-update po kami. Update nyo din po kami at yung si Mylene at si Ninita. So, hindi naman po namin i-ano din to. Papakita din po namin yung paglipat nila doon. No, sasamahan namin. Hindi naman po naman agad namin basta iiwan. No? At hanggang makapag-adjust po sila doon sa bago nilang lilipatan. O, di ba, May? Nag-usap na tayo, May?
Opo.
Ayan, kaliligo lang kasi ng mga iyan. Ay, buhok mo. Yung ibang ano, yung ibang naiwan, o yung ibang naiwan na ano, babalikan na lang natin, ha?
Kailan mo kami ihatid na nun?
O, baka bukas, o baka bukas or paglabas natin, no? Para sabay-sabay na, para, o, kasi nag-iintay na din doon sa inyo yun sa bahay, no? Tinatanong dahil baka may mga lakad pa rin sila, ha? Kaya, siguro baka bukas ng hapon, Tito Herns. Makipag-usap na kasi ako doon din.
Bukas ng hapon, pwede na silang ihatid.
Ah, oo.
Abangan na lang po ninyo yung update kina Mylene at Ninita.
At saka huwag po kayong malungkot, mas mapapabuti po sila yung sitwasyon. Kasi alam na po nating lahat na kailangan talaga ng dalawang bata ng, syempre yung suporta, no? So, sa isang banda din naman po, masakit man sa loob namin, naalis na sila dito, pero ito po ay makakatulong din sa kanila, yung kita din dito sa apartment, maiisuporta naman din po natin sa kanila, ha? Kaya pasensya na po, no? Kailangan po talagang gawin ito. At umasa po kayo na hindi naman po pangit yung pupuntahan nila. At nandiyan pa rin po kami ni Tito Herns, si Pugong Byahero, at ang aming buong pamilya po ay nakasuporta po sa dalawang bata. Ayan po, at Merry Christmas po uli. Abangan nyo na lang po ang kanilang paglipat. Ayan.
Ayan.
Huwag po kayong magdamdam, ha, Mylene? Kaya yun ni Mylene. Ito pa, strong to eh.
Kaniya, okay lang ba sa'yo?
Very strong girl. Oh.
Ano sa'yo, Ninita?
Opo.
Ayan po, at maraming maraming salamat po.
Na, edit mo na.
Ayan po, nakahanda na yung malita nila. Talagang ready na po para bukas.
Nanay.
<laughs> Jacket daw niya.
At abangan na lang po ulit ninyo yung update sa kanila.
Jacket.
Maraming maraming salamat po at huwag po ninyong kalimutan na patuloy pa rin yung suportahan sina Mylene at Ninita. Malaking tulong po yung hindi ninyo pag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po.
Ayan po, at abangan nyo na lang po ulit yung kanilang paglipat. At sa ating mga charity viewers, hinihingi ko po ang inyong pangunawa, ang malawak na pangunawa, no? Alam ko maraming mga comments, no, na napanood nyo kahapon. So, pasensya na po at kailangan po namin talaga itong gawin, no? Ayan po, abangan nyo na lang po at umasa po kayo na itong dalawang batang ito naman po ay hindi ko sila pababayaan.
Hindi namin kayo pababayaan.
Siyempre, napamahal na ito sa amin at yun lang po talaga, kailangan po namin gawin itong tinitirahan nila ay i-repair, papaayos din po namin to at actually may nakausap na po kami titira dito din.
Ha? Paayos natin. Mm.
Huwag po kayong mag-alala at itong dalawang batang ito naman po ay hindi pa rin namin pababayaan ni Tito Herns at palagi pa rin kaming nakasuporta. Ito lang po talagang bahay ay kailangan namin at sana po maintindihan ninyo. Yun nga, tulad po ng sinabi ko kanina, makakatulong din po ito sa kanila yung kikitain po ng apartment at yung naman titirahan nila ay maayos, mas maayos yun, ha, Net?
Mm.
At alam ko magugustuhan nyo din doon. At sa tuwing umaga, dadaanan pa rin kayo ni nanay, ha?
Mm.
Sa hapon, andun. Parang hindi lang kayo dito tutulog, ganun.
Oo.
Kasi nga, meron naman, maayos naman yung kwarto nyo, nakita ko na din, no? Pumunta na rin ako doon kagabi at nagkausap na rin kami ng may-ari, natitirahan nyo, ha? Okay, huwag malulungkot. Ayan, at sa ating mga charity viewers po, hinihingi ko po ulit ang inyong malawak na pangunawa. Ayan po, at Merry Christmas!
Merry Christmas po.
Ano?
Merry Christmas po.
Merry Christmas po.
Parang hindi Merry.
Mm.
Merry Christmas po.
Ayan, o, nakasmile na. Smile na, smile!
Oo, smile kahit
Ayan, oo, ayan.
Merry Christmas po.
Smile. Merry Christmas! Huwag nang
Merry Christmas po.
huwag malungkot ha, Ninita, huwag malungkot.
malungkot ang aming Ninita. Christmas party na niyan bukas. Christmas po ulit.
Merry
Smile.
Merry Christmas po ulit.
Christmas po ulit.
Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa ninyong suporta sa aming YouTube channel ng Tres Marias. At abangan po ninyo yung mga update pa sa kina Maylin at Ninita. Maraming salamat po.
Lilipat na.